Dahil Sabado ngayon ay schedule ko nga ng paglalaba. At sakto din na maganda ang sikat ng araw kaya naman i-go mo na yan, girl. Hello mga mare, tara samahan nyo kami sa simpleng pamumuhay namin dito sa Angono, Rizal. Bago nga ako maglaba ay nag-almusal muna ako, mga mare. Nakapagwalis naman na ako dito sa kusina bago nga ako kumain habang nilalaga ko nga yung itlog. At ito nga bunso ko ay nagising na yan pero bumalik nga ulit sa pagtulog. Ito naman si Mister ay nagpunta nga ng talipapa para nga bumili ng uulamin namin ngayong tanghalian. Dahil maaga pa naman para magluto ng tanghalian kaya ayan at naghiga-higa nga muna si Mister. At ito nga lang ang nabili niya sa binigay kong 200. Grabe, ang mahal na talaga ng bilihin ngayon, mga mare. Bago ako maglaba ay naligo muna ako, mga mare, dahil pag ako'y napagod ay hindi na naman talaga ako makakaligo nito. Bago ako maglaba ay inutusan muna ako ni Mister na magsaing ay sige. Tapos ibinilin nga niya sa akin na ipunin ko yung pinaghugasan ko ng bigas kaya lang ay nakalimutan ko, mga mare, isasabaw nga niya yun sa gulay. Ay nako, eh di ayun, tamang sermon na naman si Mister. Pagkatapos ko naman magsaing dyan ay inutusan naman ako maghugas ng isda, mga mare. Nga pala mga mare, itong si Mister ay totally Sabado talaga ng hapon ang uwi niyan. Kaya lang ay maaga nga silang umuwi ngayon. Biyernes pa lang ng hapon ay andito na yan siya dahil nga 3 araw silang pinagbuhos kaya naman pinagpahinga na nga sila ng boss niya. At sa Lunes na nga ng madaling araw ang balik nga niya doon, mga mare, bali stay in nga sila doon. In reality mga mare, pag marami nga akong ginagawa ay si Mister talaga ang nakatokang magluto. Diba sa sobrang daldal ko, ayan at isinalang na nga ni Mister itong gulay na uulamin namin. Nang makatapos ako maglaba ay nagbras naman ako ng semento dito sa kusina namin. O diba napakasipag ng kumari nyo ng araw na yan. Pag wala talaga tayo nararamdaman mga nanay ay talagang lahat kinikilos. Nung mga nagdaang araw kasi mga mare ay hirap na hirap talaga akong kumilos at talagang iniinda ko nga itong balakang ko. Kaya nung nagpa-check up ako mga mare ay may UTI nga ako at ito nga kinakain ko ay wala ngang alat. Fast forward mga mare, pagkahapon ay pininaw ko na nga itong mga nilabhan ko. Alas 5 na nga to mga mare at tignan nyo naman napakalakas pa rin ang sikat ng araw. Kahit nga malakas pa ang sikat ng araw ay sinamsam ko na talaga itong mga damit namin. At baka kasi ay makalimutan ko pa ay talaga nga naman. Syempre pagkahapon na ay ano pa nga ba ang gagawin, eh di magsasaing na naman nga ulit. Dahil may nakuha nga kaming puso dito sa gilid-gilid ng aming bahay ay ito nga ang uulamin namin para sa hapunan. Bali gagataan nga namin to at sasahugan nga ng tinapa mga mare. At nang maluto nga ayan ay nagprepare na nga ako ng Aking uulamin bago nga timplahan ni Mister. At sa kasalukuyan, mga mare, ay konti na nga lang ang nararamdaman ko sa aking balakang at hindi na nga ganun kagrabe. Nagpunta nga ng bayan itong pamangkin ni Mister, kaya naman ayan at nagpasabay nga kaming bumili ng galunggong. Tapos ang ginawa ngang luto ni Mister ay paksiw, ay talaga nga naman takam na takam ako. Dahil nagagamot nga ako, mga mare, ay talaga nga naman pinigilan ko. Pagkatapos namin kumain dyan, mga mare, ay naglinis na nga ako dito sa kusina. Bali nakapaghugas na nga ako at tanging paglilinis na nga lang dito sa kalan ang gagawin ko. Nang makapaglinis ako ng kalan ay hinugasan ko nga itong kaserola na pinaglalagaan ko nga ng iniinom kong herbal. At ito ngang herbal na iniinom ko, ito nga yung paragis, mga mare. Ang ganda nga ng epekto nito sa akin. Sinubukan ko lang naman ito, mga mare, at marami nga daw itong benepisyo sa katawan. Sa gabi ko lang to iniinom, mga mare, at ginagawa ko nga siyang tea. Pag naglaga nga ako nito, mga mare, ay sinasama ko na nga yung ugat, tapos yung tubig ay isang baso lang ang nilalagay ko. Ang tamang paglaga nito, mga mare, ay yung tamang iinumin mo lang at pagkatapos kinabukasan ay panibago na naman ulit, hindi nga pwedeng paulit-ulit dahil mapapanis nga iyon, mga mare. 2 araw ko na nga itong iniinom, mga mare, at may improvement naman sa aking pag-inom. Nang matapos ako mag-ayos dito sa kusina ay ayan at sinarado ko na nga itong pintuan namin sa kusina. O paano ba yan, mga mare, hanggang dito na lang muna. Salamat sa panonood. Bye-bye!